Hi guys! Sabado na naman, walang pasok ang teambaby. So gagala kami, time check. Oh, ayan na, kita nyo naman, five thirty-nine. At ayan na si baby guys. Ay, baliktad dapat. Ayan na pala ako guys, sorry naman. May dala kaming pagkain, so malayo-layo yung biyahe natin yung guys. Ready na yung ating mga gamit, ayan. Check-checking lang sa gulong guys, at ito na. Suot na natin ang ating mahiwagang helmet. Ayan na guys, so mag-start na kami. Ayan yung dorm namin. Ang ganda, di ba? Oh, let's go! Yan yung palaya namin guys. So, tagal-tagal pa anihin yan. So yan, antayin nyo na lang. Bigyan namin kayong palay. So yan guys. Ride tayo guys papuntang Longdong. So ayun guys, bago tayo makarating ng, ng Longdong, marami tayong madadaanan. Kagaya niyan, yung Dasi Bridge. Ay, hindi pala, mali. Sorry guys. Ano pala yan? Uh, Sansha Bridge pala yan, Sansha. Sorry naman. So, ang ganda ng kalangitan.
Elitista.
Ah, di, amo na. <laughs> Ayan guys, diba ang ganda?
<laughs>
Pa video-video lang si baby dyan guys. Ayan naman ang ginagawa niya palagi. Ayan. Video-video lang habang nagra-rides kami. So ayan, ang ganda, diba? Ang ganda ng panahon. Pinagbigyan tayo ngayon ng magandang panahon. So ayan guys, tuloy-tuloy lang. Stop muna. Delikado pag mag-go tayo dyan. Ayun, yung ating kaibigan na bikers.
Picturan.
Nag-breaking the red light siya guys. So good luck sa kanya.
<laughs>
So ayan guys. Tamang video-video muna. Ayan, yun, yun. Kita mo, nakamas na ako dyan guys. So yun, nandito na kami sa may bandang ano na to eh. Ah, lagpas ano na. Papunta na kami ng ano niyan, yung way, kung alam nyo yung papuntang Bear Mountain. Yan, yung sa front door. Yan, yan yung daanan, yan tulay na yan na puti. Ganda, di ba? Grabe, ang ganda ng tulay dito. Substandard yan guys. Kaya sulit ang contractor dyan. Ganda. So yan, mapapasa.
Walang walang kinurakot?
Mapa. Wala, mapapasana all ka na lang.
<laughs>
At tingnan mo naman yung karsada at marami tayong mga tropang siklistang madadaanan dyan. Eh, no? Grabe, ang dami nila dyan guys. Ayun, paspas si Angkol. Tsaka si Ante. Ayun, oh, paahon yan guys. Kung napapansin nyo lang. Paahon yung rides na yan. Papuntang, ano yan, papuntang uh, Taipei. Yung rides nila, siguro. Ayan na guys, uh, bandang ano na to. Ah, ano na to, bandang
Malapit na.
Uh, uh, bandang ano, utot ako guys, sorry guys. <laughs> So ayan guys, uh, ano na eh.
Re, pang hmm, baho.
Okay, pang na yun. <laughs> So yun guys, di ba ang ganda ng karsada talaga dito sa Taiwan? Mag-i-enjoy ka talaga. Mag-i-enjoy ka sa bike tsaka sa pagmumotor. Talagang sulit. Sulit ang tax ng mga Taiwanese guys. Napakaganda talaga. Tignan nyo, kahit saan ka pumunta ng Taiwan guys, kahit sa bundok-bundok na yan, ang ganda-ganda ng karsada. Kaya, ayun, enjoy na enjoy pag nag-ride. So yan, madami kami nadaanan ng mga sunit dyan guys. Yung sunit guys, yung mga nagpipictures sa mga nagbabike.
Event, may event.
O, yung hindi namin napansin, may event pala ngayong Sabado na to sa Taipei. At may mga tropa kaming nakasali dyan. Ayun, shout out kay ano, Madam Gurney. Ayun, nakasali sila dyan sa event na yan.
Hindi natin sila nadaanan, no?
Oo, hindi namin siguro napansin.
Nandun na siguro sa bundok.
So, yan. Ang dami nila guys. Nag-ano na yan. Tour, parang tour. Niloop ata nila ang Taipei. So, yun. Paldo sila sa ahon yan guys. Yan, puro ahon yan. Pero tingnan mo naman yung karsada. Napakaganda yan. Guys, nadaan kami sa tunnel, di ba? Grabe. Yung Kaybiang Tunnel, panis yun sa mga tunnel dito sa Taiwan guys. Ang dami. Tapos, ayan na. Ayan na yung mga tropa. Palusong yan. Kaya mabilis sila dyan. Palusong. Tingnan mo naman yung takbuhan ng bike. Makikita mo, sixty-nine, seventy. Ayan. Lusong kasi yan, palusong. Kaya mabilis yung takbo nila. So, yan, di ba ang ganda? Ang ganda ng panahon, no? Madilim-dilim na. Ayan. So, ayan, dito pa rin tayo sa karsada, guys. So, punta na kami ng ano niyan, ah, pavilion.
Buyan.
Yun, sa may Buyan Pavilion. Ganda. Bundok na bundok na yan. Tingnan mo, ang ganda pa rin ng karsada. Yan, may paturo-turo pa ako niyan, guys. Kasi natatanaw ko na yung waiting shed.
Waiting.
Waiting shed. Yun, mahiwaga yun, guys. Kung napansin niyo yung mga pictures namin noong nakaraan yung sa Wuling, parang ganyan din yun daw. Parang ganyan din yun. Kabilaan kasi yan. Makikita mo yung view ng karsada sa kabila at view ng karsada din sa kabila. Pag nandiyan ka sa tuktok ng ano yan, pavilion.
Nandun na pa.
Ayan, ganda. So mag-park muna tayo dyan. Hindi natin palalagpasin yung ano na yan. Yung pasyalan na yan. Pasyalan din ng mga siklista yan, guys.
Di ba ang ganda? Makikita mo sa kabila yung karsada, ang ganda. Ayan, may pa-smile-smile pa si baby niyan guys. Ayan o. Di ba? Smiley faces.
Pasyalan ng nagba-bike, hindi nga tayo nakapunta diyan.
Oo.
Nung ano.
Huwag ka na magsalita baby. Ako nagbo-voice over eh.
Epal ka.
Oo. <laughs> Tingnan mo, ang daming dyan. Ang ganda dyan guys. Yan lang yun. Pero ma- napakaganda kasi ng view dyan. Sobra talaga yan oh. Makikita mo yung Taipei. Seaside ng Taipei. Tapos makikita mo naman sa kabilang side naman. Oh, ganda. Grabe. Di ba ang ganda? So, yun. Pataas-taas pa tayo ng kamay dyan. Peace sign, guys. So, yun. Di ba ang ganda? Ayun, oh, kita mo yung karsada. Grabe. Tsaka, uh, kahit pumunta ka sa mga ganyang lugar, mga idol, talagang hindi kayo matatakot pag nandito kayo sa Taiwan kasi wala mang N P A dyan eh. Wala N P A dito.
Hindi daw.
Ayan, ayan na, diba? Sabi ko sa inyo, pasyalan ng mga siklista yan eh. Ayan. Ayan, tamang, tamang ano lang. Ayan, video yun. Takbo pa si baby guys. Muntik nang madapa siya dyan guys.
Hindi ah.
Ay, hindi pala.
Gago ka pala eh.
Ayan, takbo-takbo siya dyan. Mag, ano ka lang kasi, marunong ka.
Istorya ano ka eh.
Nag-voice over ako eh.
Sige.
So, ayan guys, diba? Tingnan nyo dun, oh. Tinuturo ko sa kanya yung magandang view sa may kabilang side. Diba? Ang ganda. Oh. Yan, karsada yan guys. Di mo, di mo pansin, ang ganda ng karsada dyan kahit bundok na yan. Walang kalubak-lubak guys. Ang pogi ko dyan ah.
<laughs>
<laughs> So, diba ang ganda guys, may nagbabike pa. Ayan, yun, ang angas ko dyan ah. Ang angas talaga ni D R G guys. Oh, pak!
<laughs>
So, yan guys, biyahe ulit tayo. Yan, marami tayong nakakasalubong ng mga siklista dyan. Ayan, papuntang ano na yan guys, papuntang Longdong na. Ang ganda ng karsada, seaside na yan guys. Ang ganda, ang ganda. Ayan, ang ganda talaga. Ang ganda ng karsada. Ayan, marami tayong makakasalubong ng mga ano dyan, bikers. Yan yung mga sa event. Yan, ang dami. Ayan. Yan. Yan, may enjoy mo talaga dito. Guys, sana ano, sa mga nagbabalak mag-Taiwan, tuloy nyo lang. Makakamtan nyo rin yan.
Mm.
Ang ganda, diba? Ang ganda talaga. Sarap dito sa Taiwan. Ang ganda ng helmet ni baby guys, diba?
<chuckles>
Bagay yan guys.
Epal ka.
Ayan, riding riding lang tayo guys. Ayan, Malapit na kami niyan sa Lunglong. Ayan. Stopover. Ang ganda. Quality. Ayan. Saka hindi parang hindi sila natatapos dito kakaano, kaka, kakagawa ng mga mga karsada, oh.
Daan.
Hindi talaga nila pinapabayaan mga karsada dito. Napakaganda. Kompleto sa linya yan guys.
Ah, ah.
Ang ganda. Ayun guys, yung katabi ko guys, pinupulikat na.
Hindi, yung sugat ko tinamaan na.
Hala ka.
Ni, aray ko, masakit.
Hala ka. Ayun guys, pa-video-video lang si Maybe dyan. Di ba sikat ng araw niyan? Init-init na. Ayan, naksit naman. Tayo niyan guys.
Ikaw yung naksit.
Ang dami natin nakakasalubong. Yan, mga event, nasa event yan. Ng Taipei. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan, ganda ng ano, pa-ride size lang tayo dyan guys. Ayan. Hmm. Back. Hmm. Hmm, di ba? Hmm. Tingin-tingin lang yan guys. Smile smile lang yan. Chill lang siya dyan sa likod.
Siyempre, ah.
Hala ka.
Anong gagawin ko diyan, ah.
Hmm, ganda. Yan yung ano, Beitou. Yan, yung lugar na yan, Beitou guys. Ganda din ng train dyan. Ano, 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 tunnel na naman. Ganda, di ba? Maiksi pa yan guys. Maraming mahahabang tunnel dito sa Taiwan. Ayan, di ba? Malapit na kami niyan. So, abangan.
Hindi muna.